Basahin mo kung ano isasagot mo dyan.
O. Una nga, O.
Ulitin ko ha, oh. Si kuya ay palaging inuutosan, pero hindi naman siya sumusunod. Gagayahin mo ba siya? O, basahin mo ulit yung mga sagot.
Um, hindi.
O, basahin mo mga sagot kung ano isasagot mo dyan. Magsimula ka kasi sa A, B, C, ganon. A.
A, B, C, D, A, A,
Ito, oh, A. Basahin mo.
R, A, E, O, O, Pa, P, P, Po, Po.
Ito, oh, ito. Ito muna, oh.
Sabi ko lang, opo.
Oh, yun ang sagot mo, opo. Hindi siya sumusunod sa utos, so gagayahin mo ba siya?
Hindi.
Oh, ano sagot mo dyan?
Um, opo. <laughs> Ay, hindi, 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 hindi.
Oh, asan ba dyan yung ano? Bala, basahin mo, sulat mo dyan kung ano sasagot mo.
A.
Oh, bala ka, sulat mo nga.
Yun yung ano.